Bilang bahagi ng kampanyang Ligtas Undas 2025, nagpaalala ang Police Regional Office Bangsamoro Autonomous Region o PRO-BAR sa publiko na maging maingat at responsable sa paggunita ng undas. Ayon kay PRO-BAR Regional Director Brigadier General Jason De Guzman, layunin ng kanilang paalala na matiyak ang kaligtasan ng mga mamamayan sa pagdalaw sa mga sementeryo ngayong undas. Gayon din ang seguridad ng mga tahanan na iiwan. Sa inilabas na paalala ng PRO-BAR, pinayuhan ang publiko na planuhin ang pagbisita sa sementeryo, tiyaking nakasara ang mga pinto at bintana, at walang naiwan na nakasinding kandila o bukas na appliances bago umalis ng bahay. Iminungkahi rin na ipagbilin sa pinagkakatiwalaang kapitbahay ang bahay at iwasang mag-iwan ng anumang notes na nagsasabing walang tao sa loob. Samantala, sa pagpasok sa sementeryo, pinaalalahanan ng PNP ang publiko na magdala ng panangga sa init o ulan, sapat na pagkain at inumin, at tiyaking may pagkakakilanlan ang mga bata. Ipinagbabawal naman ang mga matatalim na bagay, kasama na ang alak, sugal at malalakas na sound system sa loob ng sementeryo upang mapanatili ang katahimikan at kaayusan. Dagdag pa rito, pinayuhan din ang publiko na alamin ang lokasyon ng mga PNP Assistance Hubs na itinalaga sa paligid ng mga sementeryo para sa anumang emergency. Rufa Mokalid, NDBC, Bida Balita.